Mga kapatid, ang biyaya po ng Diyos ay organized. Kung mismo ang iniisip lang natin ang ating sarili, aba tignan niyo po kapag halimbawang merong gift-giving o kaya naman pamimigay ng mga handog, ano po ang nangyayari sa karamihan po sa atin? Una-unahan. Iniisip ang kanyang sarili. Baka ako maubusan. We focus on the scarcity, on kakulangan. Hindi po natin tinitignan na ang Diyos ay mapagpala, ang Diyos ay sapat na para matanggap natin ang mga biyayang mayroon siya na ibinibigay sa atin. Ang lagi po nating nakikita, naku, baka magkulang yan. Kailangang makipagbalyahan na ako dahil baka makuha pa ng iba. Ang sabi po ay muli, magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Alam niyo po, usong-uso po ngayon yung mga pagkain na masasabi po natin na mura, masarap, at marami. Kaya naman meron tayong tinatawag na pares overload. Makakakain ka, mura daw. At hindi lang po yan, meron pa tayong only rice. Para kumain ka ng kumain, may konting ulam, eh, bawiin mo na lang sa dami ng kanin. At ang ginawa po ng marami ay nag-isip pa ng pamamaraan para mas lalong makamura. Kaya lumabas naman po ang isang bago, ang pastil chicken. Ito po ay 21 pesos lamang. Makakakain ka na. At ang sabi, nakatulong ka pa. Mga pagkain, dahil nag-click-click po ito, dahil ito po ay very basic na kailangan ng tao. Pagkain ang ating pong laging hinahanap. Kaya naman mas madalas kung saan may handaan, kung saan pwedeng malibre ka, eh pumunta ka na lang doon para makakain ka. Mga kapatid, kahapon ng Ebanghelyo, ang sabi po ni Jesus, humahanap kayo dahil sa kayo ay pumunta rito, dahil kayo ay binusog ng pagkaing libre. Ngunit hindi ang mga tanda ang inyong pinuntahan. Kaya naman maalingaw-ngaw at ang sabi niya po sa atin, ako ang tinapay ng buhay. Sino mang kumakain sa akin ay hindi magugutom. At ang sino mang umiinom ng aking dugo, kailanman ay hindi mauuhaw. Ito po raw yung pinakapuso ng tinatawag po nating pagpapahalaga at multiplication of loaves, ang pagpaparami ng tinapay. At ngayon sa Ebanghelyo, narito po tayong muli. Inuulit at pinapaalala po sa atin kung papaano ang pagnanais ng Panginoon na maging maginhawa ang buhay natin. Kaya naman, ninais niyang mabusog tayo, ninais niyang tugunan ang pangangailangan natin, at ngayon, nagparami siya ng tinapay.
Alam niyo po mga kapatid, may mga utos dito po sa gospel pong ito. Una, ang sabi po ni Jesus, pakainin niyo ang mga tao. Nangangahulugan, dito po sa buhay po natin, tayo po lahat ay mayroong obligasyon na tumulong at magpakain sa bawat isa, lalong-lalo na sa nagugutom. Eh, ang sabi po ngayon ay ito, Panginoon, lilimang tinapay at dadalawang isda ang mayroon tayo. Kaya ang sabi po ni Jesus ay ito, dalhin niyo siya sa akin. At magmula ron, pinarami po ang tinapay at ang isda. Alam niyo po mga kapatid, tayo po ay dumudulog po rito at inihahain natin sa Diyos ang ating mga dalangin. Kaya naman tayo po ay naninikluhod at nagtsatsagang pumupunta rito sa Quiapo para tayo ay sagutin ng Panginoon. Ngunit lagi niyo pong tatandaan, God cannot create a miracle out of nothing. Kailanman ang Diyos ay hindi makapagsisimula at makagagawa ng isang himala mula sa wala. Makapagsisimula lamang po siya ng himala mula dun sa mga maliliit na bagay na iniaalay natin at ibinibigay natin, at ito mismo ang kanyang pinararami. Kaya naman siguro sa araw pong ito, parang sinasabi po sa ating gentle reminder, sandali lang, humihingi ka, pero ang tanong, nagbibigay ka ba? Ano ngayon ang paparamihin ng Diyos kung pinagdadamot mo ang mga bagay na mayroon ka? Ano ang sisimulang himala ng Diyos kung hindi mo iaalay ang mga biyaya mo? Kung ganoon, mga kapatid, ang sabi po ng Ebanghelyo sa atin na ito, pinagpala ka eh. Kung ikaw ay pinagpala, magsimula kang maging pinagpala at ikaw ay maging pagpapala para sa iba. Napakahalaga pong bigyan ng pansin ang bagay na ito. At ikatlo, ang sabi po ng Panginoon, paupuin niyo sila. Mga kapatid, ang biyaya po ng Diyos ay organized. Kung mismo ang iniisip lang natin ang ating sarili, aba, tignan niyo po kapag halimbawang merong gift-giving o kaya naman pamimigay ng mga handog, ano po ang nangyayari sa karamihan po sa atin? Una-unahan. Iniisip ang kanyang sarili. Baka ako maubusan. We focus on the scarcity, on kakulangan. Hindi po natin tinitignan na ang Diyos ay mapagpala, ang Diyos ay sapat na para matanggap natin ang mga biyayang mayroon siya na ibinibigay sa atin. Ang lagi po nating nakikita, naku, baka magkulang yan. Kailangang makipagbalyahan na ako dahil baka makuha pa ng iba. Ang sabi po ay ito, dapat tayo sa sarili natin, tayo po ay organized. Hindi natin iniisip ang ating sarili, kundi iniisip natin ang kapakanan ng iba. Kaya sa bagay pong ito, ang sabi po ng Panginoon sa mga alagad, Ibigay niyo sa kanila ang tinapay at ang isdang ito. Bahagi po ito ng ministerial kung saan ang mga pari, ang mga naglilingkod sa simbahan, ang siyang nagiging daluyan ng tinatawag nating pagpapala. At ikalima, ang sabi ng Panginoon, tipunin niyo ang sobra. Mga kapatid, ilan po ang naging sobra? 12 wicker basket, 12. Napakain ang 5,000, hindi kasama ang babae at ang mga bata. Ganong karami ang sumobra. Kung ganon mga kapatid, ano ang pakahulugan po nito? Marami pong pagkain, sobra-sobra po para sa atin. Ngunit ang marami po sa atin nananatiling sakim, nananatiling makasarili. Kaya naman hindi nagiging sapat ang biyaya ng Diyos dahil marami po ang kumakamkam. Kaya sa araw pong ito, pinapaalala ng Diyos sa atin, sapat ang biyayang ibinibigay ko sa inyo, more than enough. Labis-labis pa sa inyo. Kaya tipunin natin ang mga biyayang mayroon tayo at naniniwala tayo na ito po ay labis-labis. Wala pong mayamang hindi maaring tumanggap at lalong walang mahirap ang hindi maaring magbigay. Ang miracle ng pagpaparami ng tinapay ay himala ng mga taong pumayag silang hipuin ng Panginoon at kilalanin ang kanyang kapangyarihan. Mga kapatid, kapag tayo po ay nakita, tinanggap na po natin na tayo ay pinagpala, ang biyaya ng Diyos ay sumasa atin, then tayo po ay nagiging mapagpasalamat. At kapag tayo po ay naging mapagpasalamat, natatampukan po ng pagiging generous natin sa iba. At dito nagiging handa na tayong ibahagi ang mga biyayang tinatanggap natin. At kapag naganap po natin ang gratitude pong ito, ang generosity pong ito, ang sharing pong ito, then we are creating another miracle. Ito po ang tunay na himala ng pagpaparami ng tinapay. Siguro itatanungin natin ang ating sarili, handa po ba kayong maging panibagong himala? Amen.